Ang high school pa man mi nauso ani.
Hmm?
Nice. Siya, ma'am, o ma'am, o pangpagpugong gud na sa edad, ma'am, ko ay tama na.
Pagpapugong sa edad.
Yung ko pa
Kalugit, kamusta kayong lahat? Ang kuko ni Mother na baog, oh.
baog yun.
Nag-itom ang iyang kuko.
Nagsinihan mo. <laughs>
<laughs> Nalingaw na gud ko.
Nadaot imong kuko no.
Lagi, bunat na ba? Hmm? Hmm. Sige.
Eh, lain eh.
Hmm?
Ngiga.
Tanawa ra gud Rose, itom na itom Rose.
So, na, mabuhi na na.
Patay.
Hmm. Tumbutangan bin.
Tanggalan na lang diay na ans.
Tanggal gani niya, yung ikat.
Tanan ba?
Ang patay, ayaw pud kay naa may buhi.
Ah, buhi pa nang ita.
Ayo hila, Mother.
Pero kung tanaw siyang picture na gwapa.
Hmm.
Asa man man to imong picture na gwapa?
Ayun oh.
Ah, oh, ayang gibalhin.
Asa dahil na dito?
To. Mm.
Siya din na.
Yes.
Yes.
Walang ibang maganda.
Correct.
Kato nice oh.
Siya lang talaga.
May ba't yan ang isa ka aircon dayo?
Saan niya?
Kanang split type.
Cute naman ito, Ans.
Mm.
Mahilig lagi kag mga ingon ani.
Gihagi-gift sa teacher niya. Ganahan kay ko.
Ang high school pa man mi nauso ani.
Hmm?
Nice. Siya, ma'am, o ma'am, o pangpagpugong gud na sa edad, ma'am, ko ay tama na.
Pagpapugong sa edad.
Yung ko pa, kay pampapugong man na sa edad. Ganahan kay ko sa iyang gikuan dati.
Ayo sa kitiki, Mother, ha.
Okay. Di sa kitikan. Ah, natusok gid.
Ngilo siya kay ano naman.
Ngilo gid.
May kagid.
May kagid.
<laughs>
Mm. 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 Yay, human na.
Mga kagid. <laughs>
Hello mga kakagid. May kagid ang kuko.
Leia Hart Haujan. Ah, kani ako. Mm. Mm. Mm, tama na.
Lain na gud kaayo tan-awon.
Ay. Di kay ito manggod kuan manggod daot ba?
Tanggalon di ang ito.
Mm. Mm. Mm? Mm. Mm. Gahi ah. Ay.
Gahi no.
Mm.
Hello, mga kagid.
Tama na.
Rose, tanawa ba, Rose?
Agay, tama na.
Ikoy.
Tanawa, murag kuan kanang murag naay kanal.
Ayun madero nun.
Tama na. Last na no.
Grabe ka lalom imong kuko. In fairness walang dugo.
Lalom kaayo, Rose. Tingnan mo.
Bitaw niya ang ang nakalalong manggod niya kana manggong mga ninggahi na mga
Ngano namatay pud na?
Okay, nama
Nag-suicide. <laughs>
hmm.
Dili ma ano?
Di na daw kaya.
Unsa pa'y cause ana para malikayan?
Ah!
Anong cause niyan, sir?
Hmm?
Anong cause niyan?
Sa sandal niya always. Tapos
Da
Ah! Tama na ba? Sakit na. Ay.
may
Tama na.
nagmakaawa ng customer.
Oh, at least oh, tingnan mo oh. Wala na.
Oo.
Lain kayo tanawon, Rose.
Undang na.
Undangon tanan ni. So mga lugit, tapos na mga kalugit. Ang kuko abi ni Mother do kuko kam. Biday lang kiskisan sa nakon.
Ay, Rose. Hindi ako ba subag-usog?
Okay. Okay. Tama
Baita kayo.
O, sak- sakit na na siya kay ngilo naman.
na kay. Oh.
Hello, mga kalugi.
Ayun nilapti.
So mga kalugit, untatan na daw naton ni ang relasyon. Kay si madam, sige hulag, sige ano, gikapoy na po to sa sitwasyon ko diri.
Tama na, tama na.
Thank you so much, mapuli na ko. Puli na dito madam gabi doon. Thank you. Char lang.